Hello, what's up mga ka-altors, no? Welcome back again sa aking YouTube channel again. So it's a Sunday morning today. So ito yung uh, araw na pupunta ulit tayo sa Quebec City, no? So pangatlong visit na natin doon sa city para kukuha tayo ng magandang feature during spring season, no? So spring season na ngayon guys, mga ka-altors. So medyo makulimlim yung uh, panahon ngayon. <clears throat> So pupunta tayo ngayon kina Lisander, yung tropa natin, dahil sa kanyang sasakyan yung gagamitin namin pupunta ng uh, city, no? Mamamasyal din sila. So punta na tayo. Yan na, let's go. Ito na ako sa kanilang bahay. At ito, nandito na siya. Chi-check up niya yung sasakyan.
Nantag diha.
Oh, may buntag bay.
So sa dito, wa pa man si by James nag no nag-ilis pa man.
Nagunsa pa man. Oo. Gwapo kayo kuan ba?
Malagi nagipark na nako sa kuan gud kahoy sa iba ilawom sa kahoy.
Ah, mo ding na yung mga kuan. <laughs> May mga may na yung mga sagbot-sagbot ba?
Oh. Oh.
Hmm.
Tanawon ni pud larga.
Mm. Check up ba?
Layo ra ba to?
Hmm. Ad ah, adto tayo ka kuan, Boss Rodel.
Ah, ito hapiton ko.
Hmm.
Kuan.
Baboy kuha tag content ba? Oh, check up mo na. Check up eh, malayo yung biyahe. Gwapo pa kayo kuan, no? Condition pa kayo ba, no? Bag-og battery ba?
Ah, wala.
Oo lagi. <laughs> Dito ulit tayo ngayon. Namisita ako ngayon dito sa ba- bahay nila ni ano, Aykroyd. Kasi pupunta kami ngayon sa Quebec. See you there.
One eternity later.
Hello guys, uh, for the third time nandito ulit tayo ngayon sa uh, Quebec, uh, ano, Quebec City. So same as usual kasi ano ngayon yung uh, tawag nun na uh, holiday. So nandito kami ngayon kasama yung tropa para sa vacation. So nandito kami para mag-take na naman ng panibagong uh, features or opportunity na makagala ulit dito sa sa Old Quebec. Anong lugar to dito, paring Rodel?
Viewport. Quebec.
Ha?
Lake Viewport.
Ah, Lake Viewport. <laughs>
Lake Viewport.
Oh.
Para makaligo ba?
Hmm.
Hindi. Si... Ito, explore mo nga yung ano.
Dito tayo ngayon sa Lake Viewport.
Ito, oh.
Sama yung tropa, oh.
Alam niyo, no? Alam ko yun.
Mamasyal-masyal kami rito.
Iikutan lang to, oh, yung lake. Pero hindi ko pa naikutan to. Sama-sama naman tayo. Ikutan natin.
So, mayroon siyang zipline. Yan, pero under uh, maintenance siya. Wala pa, hindi pa gumagana. Pero ganda sana kung mayroon kasi aakyat tayo dun sa dulo.
Parating kasi na... Boss Alvin, eh, Boss Alvin, eh, akyat ka nga, Boss Alvin.
<laughs> Wala, grabing tarik, oh. Mahingalin tayo niyan.
Sana, baka nasa kalahati ka lang na siguro nito.
Oh, yan yung ano na to, grabing taas. Kaya pinakyat na lang namin yung drone ni paring ano, ni Michael Jackson.
Pakyat mo na ba? Napakyat mo naman.
Oh, napakyat niya.
Naglakad pa nga eh.
<laughs> Napakyat niya yung drone.
Hindi, kita yung ano, kita yung taas.
Oo, kita niya, nandyan.
Oh!
Naghanap kami pampa.
Ano pala yan dyan?
Ano yung pinakadulo?
Na, nandyan yung lake pala.
Ano din, pag ganito din. Pa, pag ganito na siya, gitna siya.
Oo. Yan lang yung highland, mataas lang yan dyan, oh.
Souvenir natin dito yan.
So, kasama yung tropa. Yan. So, dito kami yan sa View Park. Ito yung isa sa mga pasyalan dito sa Quebec City.
Dapat nagdala
Yung sa zipline. Yan. Tapos, wala ganong tao gawa nga nung ano. Hindi pa siya season. Magpag summer siguro napakarami na ng ano dito. Napakarami ng mga papasyalan dito.
Eh, Carters, nabusog ako. Hindi natuloy ang pag-aakyat namin.
<laughs>
<laughs> Baka magsuka-suka ako.
Oh. Busog eh, busog.
Busog, busog.
Oh, next time ulit, pasyalan ulit natin to. Pag nandito na yung mga pamilya natin, ano.
Oo.
Sasakay tayo dyan sa zipline. Yan oh. Zipline pataas.
Talaga yung holiday natin ngayon. <laughs> Oh.
Pre, may L two.
<laughs> May L two hundred. Ano, kasama yung tropa.
Ano ito?
Dire-diretso lang, magkadugtong sila eh.
Oh, kasama namin si Bruno Mars. Oh.
Treasure, that is what you are.
Mas maganda dito sa tabi ng ano. Pre, by Alvin dito.
Ha? Sa baba? Oh, sige.
Baba, baba.
Bakit
Tingnan natin.
Makita ng view.
naman, pre?
Ha?
Yan naman yung view.
Oh, tingnan natin doon sa view.
Wala na nga ang dugtungan dun eh.
Ha?
Meron. Magkadugtong yan.
Kadugtong ba yan? Oh, dito tayo. Oh, dito daw kami.
Ganon din naman, abutan natin dyan.
Oh, didiin.
Wala.
<laughs> Oh, tatlo na kami dito. Nagkahiwalay ang bibi.
Ayan o. Ganon din.
Uy, may ano, limpupulo ba?
Alipupul.
<laughs>
Sa amin, ano yun? Yung tela balanga.
Safety dito. Dito yata yung ano, para sa walking talaga, no?
Dito walking kasi
Doon kasi may mga bike eh.
Ayan na yung mga
Daming lamok, no?
muga-muga.
Gamo-gamo ba?
Ito baka makapulot pa tayong wallet dito.
Oo.
Yung talbos ng kamote oh.
Bawal, dyan nga bawal.
<laughs>
Ayan na, sa lubong. Sa lubong.
Oh, sa lubong kayo, oh.
Kami bagong tsinelas.
Diyan naman kayo, pati dito ako.
Ha? <laughs>
Kami bagong tsinelas.
Yung ganyan yung uh, touchscreen, kung saan ka pupunta, pindot-pindot mo, dadalhin ka na.
Lumilipad na yung drone ko, bay. Ay mo, bay. Oh, ano pantuloy mo?
Asa na yung room mo?
Oh, dapat yung habang naglalakad yung drone.
Drone nyo ba? Oo.
Malobat ko. Pagdating doon sa ano, wala nang karga.
<laughs> Hindi, naka full charge yung tatlong battery nito eh.
Sumabit. Sumabit sa torre.
Tat
Napunta sa bintana na. Sinara.
Yan guys. Sinubukan namin lakarin yung papunta ng ano, papunta ng Old Quebec sa kuan, yung sa castle, kung ano daw, eh, sabi forty minutes daw ang lakad. So, kaumpisa lang namin. <laughs> Kaumpisa lang namin maglakad, wala na, pagod na. Dito kami sa gilid ng ilog.
So masusubok yung ano natin, yung pagiging hiker natin dito. Maganda nga kasi patag pa eh, plaka-plat pa. Lalo na kaya kung <laughs> lalo na kaya kung ano, bundok. So tamang-tama. Tapos namin kumain, hapunan. Ayun. Pinapatunaw namin yung kinain namin. Lakad kami ngayon papuntang ano, Quebec, uh, Old Quebec. Yung uh, sikat na castle. Oh?
Wala na sila.
Ha? Nandun, nagano pa yon, nagpicture-picture pa rin sa may tulay. Spring season ngayon. At ito na yung ano, namumulak, ah, namumulaklak. May mga dahon na yung <laughs> may mga dahon na yung mga puno. Maganda na, kulay green na. Nung nakaraan kasi balot ng snow dito. Ngayon parang Pinas na lang. Oh. Nice na kayo yung ano, nice na yung lugar.
Treasure! That is what you are.
Kaya kasama ko si Bruno Mars pala.
Siyempre.
So malapit na kaming matapos sa paglalakad dito sa kon, sa gilid ng kon, uh, park dito sa Quebec. <clears throat> Mahaba kasi yung bakasyon namin kaya nakapasyal kami ng ganito rin kahaba. Kaysa sa magmukmuk ng ba sa bahay, eh gala-gala na lang. Samantalahin yung pagkakataon kasi puro trabaho na naman, trabaho, trabaho. No? Uh, dito kami ngayon sa ilalim ng ano, ilalim ng tulay.
May tulay sa ilalim ng tulay. Woo!
Ah! Ano yan? Isda! So maraming nagbabike.
Nakakatakot eh. Gawa ng biton niyang pre.
So ang ganda ng ano. Yan guys, oh, kung makikita nyo, yung bulaklak, ang ganda. Yan oh. Mga cherry blossom. Ganda ng ano, namumulaklak. Oo, talagang nandito kami ngayon sa gubat oh. Kasama yung mga tropa. Yan sila, nauna na oh. Ayan. Tapos may nahuli pa doon sa likod.
Bruno Mars.
Bruno Mars oh, masipag din pala maglakad to.
So, memory talaga dito guys sa Canada. Ganito yung reality namin pagka walang pasok, walang trabaho. So mag-unwind, bonding sa mga kaibigan, punta kung saan saang lugar, mag-relax. Hindi yung puro trabaho lang. <laughs> Hiking naman. Sunod baka mag-camping na. Kasi bugbugan na naman sa trabaho pagka kuan, may pasok. So ang oras pala ngayon guys is ano, alas sais na mahigit ng gabi. Mag alas siyete. Pero kung mapapansin nyo, maliwanag pa yung paligid. Maano pa, may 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 araw pa. So pupunta kami ngayon ng Quebec City, doon sa uh, beautiful spot. <clears throat> Subukan naming uh, puntahan yon ng ano, gabi. Kasi hindi pa namin napupuntahan kung ano yung uh, meron doon sa gabi. Grabe yung experience natin dito sa Canada, no? Hindi lang puro, tra puro, puro trabaho. Mayroon ding ano, mayroon ding ma ang ganyan ba?
Hindi ano pre. Pag uwi ko sa Pilipinas, magdadala ko ng dahon. P- pwede ba?
Maple, maple na ang tawag niyan ba?
Maple.
Maple leaf. Nag-maple leaf picking din kami rito guys. Dati ano lang, tinitingnan lang natin to sa ano, sa libro ba? Or di kaya sa sa ano, sa mga palabas, tsaka sa mga kuan flyers. Pero ngayon mayroon na talaga oh. Ito yung national tree nila dito.
Ano, tulog talaga tayo nito pag uwi pre.
Nasa pira. Ha?
Tulog. Is what you are.
Tsaka di, di, dito tayo nakakita ng talagang original na ano, tunay na Christmas tree. Ito.
Ayan na.
Ito, Christmas tree to eh.
Alright guys, welcome to my
Yan, buhay yan. Puno talaga yan. Ayun oh. Oh.
Hello guys. Hello vlog, welcome to my guys.
Tsaka dito ko lang natagpuan si Bruno Mars sa kuan. Dito sa Quebec.
Talaga. Si Bruno Mars nagtatagalog pre.
Ah.
Maro kabalo puno Bisaya.
<laughs> Re <laughs> Replika lang ni bay. No, replika ni Bruno Mars ba?
Ita.
<laughs> Tingnan niyo mga kabayan no, kung gaano ka-safe dito sa Canada.
<laughs>
Kahit magsuot ka ng ganito, ah, wala na, tinago mo naman bay.
Tinago ko syempre.
Ako may tago kasi di, safe, safe naman dito. Hindi naman kagaya sa Quiapo na ano, di ba? Sus, kay sa Quiapo, madala pati liog ba?
Hirap na.
<laughs>
Sunod-sunod juga.
Suot-suot kag kanang gold, ah, dala gyud patig liog. <clears throat> Bay.
Asa na yung dalawa?
Hapit na bay. Layo na. <laughs> Nakaabot. Guys, oh, nakaabot ang mga Bisaya diri sa kuan. Grabe gyud ka solid gyud mga Bisaya. Sagasa gyud na nasulok sa kalibutan. Nagi Bisaya.
Magdala ko ani sa Pilipinas na ako ay pa-frame ba? Para, <laughs> oh! Kanang pag-abot ay paggulang, tig di ka mag Canada.
Oh. Na grabe oh.
Remembrance ba?
Kani oh, puro maple maple tree man ni sila. Kini tanan. Kini no. Magid ni imong sagaran makita diri sa Canada. Arang gyud ka unique.
Kwarta.
So parang nasa ano kami oh, nasa Quiapo. Ay ano ba yun, yung bridge diyan?
Nga pala guys, nasa L A kami.
<laughs>
Los Angeles. Los Angeles, Papa. Go.
Oh, dong dong.
Oh, oh, mga bata lang. Tigulang man di ay.
<laughs> Nandito kami <laughs> sa bridge. <laughs> Grabing layo.
Peace out. Ganda ng sunbay oh.
Grabing layo ang among gilakaw. Layo na among gilakaw no, dito sa gilid ng tulay oh. Na, sun, mag-sunset na. Ah, gwapo kayo yang ko no. Adlaw.
Gwapo ka. Mas gwapo ka pa rin bay.
Oh. <laughs> Gwapo kayong adlaw ba yo? Eh dalawa oh. <laughs> Eh na.